Tingnan muna natin kung kaya ng ating blender.
Hindi kaya, hindi yelo na lang ito.
Malamang, pag hindi, i-blend na lang natin to. Tapos lagyan natin ng yelo. Di parang fruit juice. Try muna natin. Kasi ang ating blender po ay medyo nagluluko na talaga din. Ah, uh, i-try pa din natin. <laughs>
Para, para bumubola ng lipstick.
May basher tayo, guys!
Para bumubola ng lipstick.
Lagyan mo kasi marami eh. Tal talong talaga yan.
Hindi, lagyan muna natin ng prutas. Hi, guys! Ayan!
Oh.
Dahil napagod si Daddy D. <laughs> Si Kuya na pala.
Bakit ako?
Ano sa'yo da?
Napagod si Daddy D sa paglilinis ng kanyang tricycle.
Bakit ako?
Ay, gagawa kami ng combo. Uh, fruit combo shake. Wow, may pa-combo. Kung may makitang combo-combo dito, eh kung ano lang yung makita nating prutas dito, yun lang yung gagawin nating fruit shake. Ayan, tingnan natin. Isa sa pinakamasarap talaga na shake, na fruit shake, ay mangga. Siyempre, meron tayo dapat mangga. Hinog na to, te.
Ah, hindi ko na ito. Tsaka na ito.
Ito.
Kung maganda na ito.
Ito. Di ba maasim? O yung hinog na hinog?
Tikman mo kayo ito, nakakatamis. Ito mga ganito.
Ano yan? Magkaiba ba yan?
Kaya magkasama yan. Yan, magkasama.
Ito.
Kabila mo.
Okay lang yan kasi hindi ko isasama to sa ano talaga ng todo kasi baka ang tiyan itatanggi avocado. Ay, avocado tayo ito, te. May avocado ka, te?
Wala.
Yun lang. <laughs>
Walang avocado. Ito naman ang isa sa ating ano?
Ayun o, melon.
Ha?
Melon.
Ano to?
Oo.
Di ba pumapait yan, te? Pumapait yan.
Kakainin mo naman, kakainin mo naman agad eh.
Pag tinimpla, hindi. Pag tinimpla, hindi.
Shake.
Nag, nag, ano nga ako, nagsalad ako hapon, ganyan.
Hindi yan.
Ito?
Oo.
Hindi kasi yan melon na tunay ba? Ano ba to?
Oo. Mas maganda nga siya. Ito yung matamis.
Iba to, ibang klase to, te, di ba?
Yung nga, one twenty-nine to one twenty-four eh.
Ibang klase to, te, di ba?
Oo, sweet melon niya.
Sweet melon pala to, hindi siya yung ano.
Sweet Harmony. Pwede siyang slice. Orange ang laman.
Hmm.
Ah, orange ang laman.
Testing na eh.
Ito pwede rin naman.
Tingnan nga natin to, <laughs> guys.
Yan yan, malaki na yan. Maganda yan.
Alin dito?
Gusto mo ay.
Ang medyo hinog na hinog na kasi yung pwedeng pang shake.
Ito, ito, matamis yan. Pwede rin. Hindi yan pwede pang shake. Pero ito matamis yan.
Parang mas maganda yung malaki na yan, ma.
Ito?
Oo.
Shake na sa loob.
Hindi siya tagos.
Gusto mo ito?
Kaso baka kasi, feeling ko kasi hindi masyadong hinog, te.
Malambot yata yung laman yan eh.
Oo, oh, malambot na nga yan.
Malambot.
Pero kung shake mo siya, i-ate, bago i-juice mo siya, i-shake yan. Ito, siya.
Ito mga hinog na hinog na. Kasi ito talaga, pang shake-shake na to.
Oh, yan. Sure yan, pang shake yan.
Kasi yung pang shake talaga, ano na to, sureball to. Hindi pala to yung, tu yung tunay na melon. Yung melong ano, iba pala to.
Oh, sweet harmony yan.
Antelope.
Sweet Harmony. Oh. Comment down below kung sino ang nagtatanim din sa inyong probinsya ng Sweet Harmony.
Yan, pwede yan.
Ito pwede to pang ano, pang shake.
Gusto mo, para kakaibang shake mo, lagyan mo ng kamatsili.
Ay, tingnan nyo. <laughs> Yung kamatsili, may kamatsili pa dito si ate, oh.
Ay, ang daming puno rito, oh.
Wala na kami.
Wala ka man sila.
Ah, oh, mahal lang ang kamatsili. Wala na kasi kamatsili sa ibang ano. Tignan na yan. Sayang walang avocado. <laughs> Ayan, guys. Nandito yung artista din eh. Oh. <laughs> Kasi ito talaga yung pwesto dito na medyo malamig. Kaya si Tatang dito nakatambay kasama yung mga dogs. Hoy, huwag naman masyadong malapit. Kasi nga, ito yung malamig na pwesto dito. At least, merong malamig na pwesto dito sa bukid. Kasi kung hindi, sobra-sobra talaga. Sa loob ng bahay namin, grabing, grabing, grabe ang init. Pero dito, malamig.
Open.
Hindi naman sobrang lamig. Actually, mainit pa din. Lalo pag masingaw ang yung init ng singaw ng hangin. Eh, pero kahit paano naman, hindi kasing katulad na, ay, ano pagkakaiba sa melon na to? Melon man lang rin to.
Hindi naman yan dilaw na melon eh.
Anong,
Hindi yan. Honeydew lang yan.
hindi, iba man tang sweet melon daw to. Ano ba to?
Honeydew yan. Honeydew. Ano, melon. Honeydew yan. Melon na normal lang yan.
Parang ordinaryong melon man lang to.
Kaya nga,
Na makinis lang.
kuminis lang yan eh.
Ay, makinis matabang to.
Mas masarap pa nga din magaspang.
Walang magaspang tang kahit isa. As in, ganito talaga ang yari ng mga ano ngayon.
Ay, ano yan? Alam mo yung kaganyan yan? Ang buto niyan, maliw na yan.
Ay, kaya baka nag-mix-mix breed na pala to.
Maliw. Maliw na yan.
Ayun, sabi ng ating farmer, maliw na daw to, kaya ganito.
Hmm, makinis. Pag puro yan, magaspang ang ano yan, tsaka bilog.
Te, shout out sa'yo, te, ha? Ay, ikaw talaga, te.
Siyempre, mga medyo <laughs> puri-puri. Para masaya ang bibili.
Masaya ang bibili. Pero ito ay milong normal na melon lang pala to.
Normal lang yan.
Normal na melon, kaso makinis. Pero pang shake talaga to kasi ano na siya, hinog na siya.
Hmm.
Saka lalagyan naman natin ng milk, don't worry.
Tamis naman yung mga melon na yan.
Ang bango, pero grabe man ang bango. Di siguro nga tang maliw na, na ano to.
Eh, eh, hinog eh. Ang melon basta hinog ang bango yan.
Tikman mo nga.
Hinog na.
Tikman natin. Tikman ko lang kung anong ano niyo pagkakaiba niya.
Tamis din yan. Tabang.
Tang, iba siya, Tang.
Tamis.
Malabo yan eh.
Napakatamis, Tang. Saka malabo. Tikman niyo baga, Tang.
Malabo yan, iba yan.
Iba nga siya, Tang, malabo.
Sabi ni ate ano yan, sweet melon.
Hindi siya yung normal na ano. Matamis man siya. Matamis siya. Pero, tingnan natin kung kaya ng <laughs> yung aming mga yelo. Tingnan muna natin kung kaya ng ating blender.
Hindi kaya, di yelo na lang ito.
Malamang, pag hindi, i-blend na lang natin to. Tapos lagyan natin ng yelo. Di parang fruit juice. Try muna natin.
Uh,
Kasi ang ating blender po ay medyo nagluluko na talaga din. Ah, uh, i-try pa din natin. <laughs>
para, para bumubola ng chipstick. <laughs>
May basher tayo, guys!
Para bumubola ng chipstick.
Lagyan mo kasi marami eh. Tal talong talaga yan.
Hindi, lagyan muna natin ng prutas.
Hindi, lumulundag talaga pag yelo, hindi kaya.
Lagyan mo pa ano prutas.
Kapong ganyan din eh.
Ano kasi ito, guys, talagang ang aming yelo ay galing kasi yung ginawa kong yelo talaga.
Blender lang.
Actually, dapat ito, ang yelo namin dito ay crush ice.
Tube ice sana.
Kapag nag, ano naman talaga, nag-shake, crush ice talaga.
Kahit tube ice sana eh.
Or tube ice. Eh, saan pa ba naman kami bibili ng ganon?
Lumulundag kasi ano,
Eh, alam nyo naman na sobrang layo namin sa kabayanan.
Malambot.
O, di ba? Kung ano lang naman ang available dito sa amin na malapit, ayun lang naman talaga.
Patikim nga kung ano lasa.
Pero subukan natin, na tingnan, tikman na, tingnan natin kung merong liquid.
Tikim nga kung ano lasa niyan.
tapos nga yung milon.
Tamis tang, matamis siya.
Hmm.
Kasi, di ba tang, yung normal na melon, kapag ganitong makinis, walang lasa.
Hindi, hindi matabang.
Pero ito, matamis siya talaga.
Hmm.
Shout out sa'yo, te!
Iba nga lasa?
Talagang matamis pala.
Iba nga ang lasa niya?
Iba talaga ang lasa niya, malabo.
Malabo?
Sweet na melon.
Sweet melon. Sweet naman pala talaga kasi, tang. No, ano pala yun? No, etchos-etchos pala yun si ate.
Kala ko, maliw lang.
Ah, kay ikaw, tang, ha. Kala ni tatang maliw. <laughs> Kala ni tatang maliw eh. Lagyan natin ng ano.
Tapos nga pala.
Ang aking pong kamay ay napakalinis. Tapos, combo nga ito eh. Haluan natin ng mangga. Pero ang ni-research ko naman to, pwede itong pagsamahin. Kasi syempre, ayoko naman yung biglang pagsamahin lang natin na hindi naman pwede.
Pwede siyang pagsamahin. Ang mangga at melon ay the best pagsamahin. Dahil parehas naman silang sweet kasi ripe na ripe din itong mangga natin. Kuntian lang natin ang mangga at kunti naman ang mangga natin talaga. Subukan muna natin i-blend ang mga prutas bago natin lagyan ng maraming ano, ah, yelo. Oh. <laughs>
Ha? Wow!
Parang kakain lang tayo talaga ng ano na to.
Nakilos ah.
Hindi makatakbo ah.
Hindi makatakbo siya. Ba't ganun?
Baka napangat yung yelo eh.
Mukhang
Hindi makalundag ng yelo.
Yun! Galing!
hindi na yata talaga gumagana tong aming blender.
Ito lang yung melon tsaka mangga. Ah, yan. Yung yelo ang hindi na kayang ano.
Wala tang yung yelo, tang. Dito lang sa ibabaw.
Hmm.
Baka hindi nagana yung blender mo.
Hindi, hindi talaga siya umiikot.
Tumutunog siya. Baka yung rubber.
Yung food processor kaya natin, Dad.
Mas maganda kunin mo. Fruit processor.
Ay, oo, yung food processor.
Yun. Wala.
Wala. Ayan, guys, oh, tingnan nyo, oh.
Hindi nakapit.
Retirable na. Tingnan mo, tang.
Hmm.
Kunin ko yung food processor. Meron pa tayong isang chance. Pag wala, kakainin namin to ng ganito. Prutas naman yan, eh. Ayan, meron tayong food processor dito. Ititesting ulit natin. Pero tingnan nyo to, guys. Dito ko at baka maliparan yung ating yelo. Tada! Yung palang rubber niya. Oh. Napupudpud na.
Yung pinaka-rubber grip niya.
Kaya pala hindi na umiikot.
Hindi napapalitan yan.
Ah.
Kasi fifteen years na yan. Sobrang tanda naman na yan. Buntis pa ako niyan nung ginagamit ko yan.
Hindi na, hindi na napapalitan yung rubber na yan.
Yan, nagpataba kay Otep. <laughs> Nung baby siya, tang. Nung nasa tiyan ko.
Rubber na yan, hindi napapalitan yan.
Palagay ko napapalitan, tang. Kaya lang, ang problema, kung saan nakakabili.
Pagdal ng rubber na.
Kung saan nakakabili. Tingnan natin to. Kasi, pag naging juice na yung mga prutas, pwede naman yung lagyan ng yelo kung sakaling hindi kaya ang yelo.
Hindi pwede i-boss.
Eh, kasi kailangan hawakan ko to eh. Pag na-loose kasi yung ano niya.
Yan, oh. Sandali.
Feeling ko, gagana to.
Eh, pag umikot yan, hindi nadudurog na yung
Gustong-gusto talaga namin kumain ng malamig. Yan pala ang isang bibilhin natin, blender. One, two, three. Ah, <laughs> may shake tayo, tang. Ay! Gumana, tang. Lagyan natin ng yelo. O, durog na. Kaya pala. Kaya pala ng food processor. Pero maganda talaga blender. Kaya lang, pwede na to.
pag damihan yelo, baka kaya.
Yung ano niya.
Tingnan natin, Tang. Tapos, lagyan na lang natin ng buong ano. At least, may fruit, ano tayo, smoothie. Ay, ano tawag to? Hmm, dapat naman pala dito, hindi masyadong ma-liquid. Oh, diba? Nadurog din?
Mm-hmm.
<laughs> Hindi man durog.
Yelo niya, buo rin yan. Ay, iga. Ano lang yan eh.
Dur, dur,
Ano ba
Yung
durog yung
yan?
prutas.
prutas.
Yung prutas, durog yan.
Ay, okay na to, Tang.
Okay lang yan.
Pwede naman yan.
Tikman mo muna kung matamis na.
Tikman natin. Walang problema ang mahalaga.
Malamig naman yan eh. May yelo naman eh.
Malamig. Hindi shake to. Ano bang tawag dito?
Sa juice yan. Smoothies.
Tang. Kasarap, Tang.
Wow.
Hirap yung flower dito eh.
Pinong-pino ang yelo.
Kaya maganda yun eh.
<laughs> Sabihin, guys, pasensya na kayo ha. Lagi na lang akong palpak. Alam niyo naman ako.
Pi Pinong-pino ang yelo ah.
Palitan ko na kaya ang aking pangalan ng channel. <laughs> Palpak Queen. O, di ba nakatatlo rin kami? Ah! Ah, di ba? May, may gagawin pa ako dyan. Teka lang. Ay! Kay Tatang, hindi natin masyadong dagdagan ng mangga.
Oo, yung ano lang, melon.
May melon, konti lang, hindi na natin dagdagan ng mangga. Oh. Yan sabi ni Daddy, may ganyan pa. Oh. <laughs> Tapos yung yelo natin, dagdagan na lang natin, Tang, ng bilog na yelo, Tang. Yan, <laughs> kay Tatang.
Para, para lumamig.
Para lumamig. Actually, malamig siya, Tang. Malamig siya talaga. Para siyang fruit juice.
Ah, may yelo na rin kami yan eh.
Woo, Tang, oh! Game! Tang, ito ang pampatamis ng ating, ano. Total, hindi naman tayo nagkaroon ng shake na matino.
Matamis ma matamis man ata eh.
Matamis. Ay, anuhan nyo pa rin, Tang. Subukan nyo pa rin. Dagdagan nyo pa rin pag matabang. O, diba? Saka yelo, Tang. Yung yelo pa. O, Dad, sa'yo yan, Dad.
Ilong, ilong, maganda. Para lumamig.
Dagdagan nyo yung yelo, Tang. Mmm! Masarap pag malamig na malamig.
Alba kung sana ito.
Yung shake natin, ganito kalaki ang... <laughs> Ayoko na talaga. <laughs> Bibili na talaga ako ng ano, ng crusher na katulad kay nanay. Bili tayo, Tang. <laughs> Actually, guys, ayoko talaga kasing bumili nun. Baka araw-arawin namin ni Tatang.
Ino-order ata yun eh, no? Oo, meron na dyan.
Bawal kami ni Tatang pareho ng araw-araw na ganito.
<laughs> Gabara na ilong eh. <laughs>
Bukod sa sinusitis, sa akin naman sa blood sugar. Sarap, Tang! Masarap talaga rin.
Tangin to tsara oh.
<laughs>
Pwede rin niya mahalo.
<laughs> Kasi guys, dalawa lang yung kutsara nilagay ko para sa prutas sana. Dahil shake nga ang ating inasa. <laughs> So ano na ngayon ang itatitle ko dito? <laughs> Ano, mag-suggest ka, Tang, ano itatitle natin, Tang?
Kailangan na pala ng bagong blender.
Dapat ano eh, combo, fruit combo shake to eh. Hmm. Tang, pwede nyo dagdagan ng melon pa, Tang.
Fruit Ninja.
Tama na.
Tama naman eh. Fruit ninja. <laughs> Ang kasarap, dag.
Palamigin na lang.
Ako hindi ko na kailangan lagyan ng gatas na matamis. Tama na. Tama na sa akin. Sarap.
May naiwan pa oh.
Ha?
May naiwan.
Saan? Ay!
Sabi ko mo sa yelo, ah, palamigan.
<laughs> Fruit juice na lang to talaga. Pero napakasarap na fruit juice naman na to.
Masarap naman.
Ang sarap, Tang.
Mm. Tanggal ang tanggal ang alinsangan.
Masarap pa itong melon na to.
<laughs> Ang init.
Kala ko maliw na melon talaga eh. Matamis pala siya. Kasi pag yung melon na normal at ganyan siya kakinis, ano yun?
Ibang variety pala yan.
Yan.
Matabang! Napakatabang ng melon na ganyan. Pero ba't ito matamis nga? Ibig sabihin, iba siya talaga. Mm. <laughs> Kaso, pinrepare ko pa naman yung pinakasosyal kong baso, Tang, para sa ating shake.
Malamig, malamig na nga. Pero
<laughs>
malamig na rin eh. Kaya lang parang kulang pa ang lamig talaga.
Kulang pa, Tang, iba kasi yung shake, naka, nakadurog talaga yung yelo. Iba talaga yun. Wow, talaga si Daddy. Nag-add on pa talaga. Ako hindi mag-add on.
Masarap ng ano, milky.
Para siyang fruit halo-halo.
Mm. Sarap.
Sarap, no?
Mm.
Masarap yung milk. Masarap ba yung maraming milk?
Mm.
Ako, ibap lang pwede kong idagdag. Dagdag, pakidagdagan nga dad ng ibap. Huwag na yung condense, ha? Yan.
Malasa kasi ang melon.
Mm.
Kaya masarap.
Sarap. Sarap ng melon. O, ano pa? Timpla all you can pa yan, Tang. Meron pa tayo.
Mm.
Pero isang ano lang yan, bondat na tayo niyan. Nagpaligo kami ni Tatang ng mga dogs eh. Tapos kumain ng tanghalian. <laughs> Pagkakain ng tanghalian, <laughs> merienda naman. <laughs> Ano, Dad? Anong masasabi mo?
Ayos. Approve.
Sarap?
Sarap.
Hmm, si Tatang, sarap pa naman si Tatang eh. Hmm. Sarap! Ano, Tang? Namit?
Sarap eh.
<laughs> Super.
Hindi makuta eh.
Yung pala singhot na si Tatang.
<laughs> Ito na, sisip ko na. Sa lamig.
Sabi naman ni nanay yan doon, sige, laklak ka ng laklak doon ng malamig ha. <laughs> Sarap naman kasi ng malamig talaga. Sa ganitong panahon ba naman eh.
Init ngayon ng panahon. Masarap ang malamig.
Etong kubo na to ang nagpapaano kay Tatang eh. Dito siya talaga nag, nagpapalamig ba? Eh, dito talaga nagtatambay si Tatang.
At gusto ko, yung skin din, no?
Ha?
Gusto ng skin din.
Ice candy?
Ganyan skin nito.
Melon? Pumapait kasi ang melon pag sa ice candy.
Ito mismo, yung halo, manggat na kami doon.
Sarap. Alam mo kung ano masarap?
Hmm.
Talagang shake.
Hmm.
Kaso di siya naging shake eh. Ayan, nagdudurog pa si Daddy D.
Bitin.
Bitin.
Mayroon pala mang ano eh, melon.
Yan, pag walang tubig yan, Dad, yung melon lang, mabilis yan sa food processor mag, ano, magpino. Yan. Siguro pag walang liquid itong food processor, ano yan? Maganda ang pagkapino. May liquid kasi, nilagyan ko na kasi kanina ng milk eh. Sumasabog eh. Oo, di ba? Sige pa.
Gatas. Hmm?
Wag, wag mo lagyan ng gatas muna. Para maging liquidy.
Okay na.
Yun, oh, di ba? Nga. Pwede pala ganun, kunti-kunti. Tang, o pandagdag. Melon, tang.
Ano na?
<laughs>
Ano eh.
Si Daddy di bitin eh. Ako dagdagan mo konti.
Bampag mo na eh.
Kakakain lang naman kasi namin talaga. Gusto lang sana naming mag-shake. Yung gusto lang naman namin mag-shake. Ayun, yun siguro itatitle ko, no?
Sa lamig.
Gusto lang naman namin mag-shake.
Tango, flavor.
Tango, add-on flavor pa yan.
Dad, marami pang mangga.
Bigyak kayo eh. Pero sinalo ko to eh.
Hindi, maganda nga yung dinudurog-durog yung mangga eh. Sarap. Yung buo siya, na ginaganyan-ganyan mo lang. Sarap niya. Oh, diba? Na-enjoy din namin. Basta naman may prutas, may yelo, may gatas, kahit bilog-bilog siya dyan. <laughs> Kahit buo-buo. Walang problema. Makakain yan. <laughs>
Basta malamig.
Basta malamig. Eh, pwede pang basagin yung yelo na yan, Dad, oh.
Oo. Kasi mainit ang panahon.
Sa init ba naman? Ilan ang heat index natin ngayon, Tang? forty-five?
Hindi ko na ano ko ng maga eh.
Kahapon, forty-six, Tang, no?
Hmm.
Grabe. Yan, guys! Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming <laughs> pagjujuice. <laughs> Sa aming pag-shake. Muntik ng pag-shake. Eh, si Tata, oh, naubos din, oh, na-enjoy din ni Tata.
Yega.
Naubos din namin. O, di ba? O. Ilabas ko pa naman yung mga social naming <laughs> pang-shake na baso. Eh, kako-cute eh. O, di ba? Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. At mag-ingat po tayong lahat dahil napakainit po yata sa buong Pilipinas. Ewan ko kung saang lugar po ang medyo hindi mainit kasi sa Baguio rin daw ay medyo mainit pero hindi naman siguro kasing init dito. Sa Cavite ang laging nag-rank one sa heat index. Mag-ingat po tayo, uminom po ng maraming tubig at stay indoor kung hanggat maaari po. Kami nga yan, hindi kami masyadong naglalabas talaga ni Tatang dito. Ito sila, lagi sila talagang <laughs> nasa labas. Wala silang ano eh. Pero pag doon naman sa ilog, malamig ba doon, Dad?
Maraming puno mga bakawan.
Bagyo, sa Baguio, sa Baguio, mari, mari mainit din.
Ah, kasi ang bakawan.
Kasi tuyot din ang mga halaman doon eh.
Oh, yun nga, Tang.
Bakit ah, bitak-bitak ang lupa.
Tama. Mainit din nga.
Ah, mainit din.
Mm, pero doon sa mga bakawan, Dad,
Depende.
depende sa
Depende sa lugar na bakawan. May mga part doon na malalago talaga yung mga dahon. May mga part na maninipis na yung mga dahon. Pero usually naman sa daan kami, sa tubig kami.
tubig, no?
Hmm.
Kaya lang, hindi mainit ang tubig.
Init din.
Hmm, yun lang.
<laughs> Parang naliligo sa malamig na tubig.
Swimming pool
<laughs>
Ah, <laughs> parang swimming pool, pangit.
siguro ngayon, maligo ka, mainit. Swimming pool, baka maligo ngayon, mainit din.
Ah, pangit yung Tang.
Oo.
Kung naka ano sa araw, iinit din talaga.
Hindi maganda sa swimming pool ngayon. Yun nga.
Kaya,
Ingat talaga. Eh, si Tatang dito lang yan eh. Kasi baka mamaya tumaas ang B P niya dahil dyan sa init.
masarap ngayon, dun sa mahal ng kuryente. <laughs> Sa aircon sa
Mami mamili ka na nga lang.
mahal na kuryente lang.
<laughs> Mamili ka na lang.
Sa aircon talaga ngayon, guys, masarap. Kaya lang dito sa amin, sa Mindoro, talagang pikit mata talaga kaming nag-aircon kapag,
Uh, dito ata sa Pilipinas, dito sa Mindoro, pinakamahal ng kuryente.
yes, isa sa pinakamahal, twenty pesos na ang per kilowatt namin ngayon kasi nagkaroon pa ng additional.
Dito sa amin.
Akala namin bababa.
Per, ki per kilowatt. Eh, may mga charge-charge pa yon.
Hindi, actually yun na yung ano niya, ang base niya ay nasa, basta pag pinagsama-sama siya, kasi maraming mga ano pa eh, mga kung ano-anong charge, nasa twenty plus, magto twenty-one halos.
Base na yan. twenty plus.
Ganon ang presyo ng aming kuryente.
Uh, pikit mata. Pag nag, ano, pag nag-aircon.
Pag nag-aircon, oh. Ay, sa gabi talagang mahirap matulog eh.
Mami mamili ka na lang eh kung electric bill o hospital bill.
Pag nag-aircon, pikit na lang ang mata. <laughs> Sa bill.
Kaya nga, pikit ang mata sa bill. Ngayon ang aming, ano guys, ang aming bill, hindi naman kami nagmamagdamag nila Daddy D at pinapalamig lang namin yung kwarto. Almost seven thousand. Never kaming nagkaganon sa Marikina. six five ang pinakamataas namin doon. Ng summer na may mga bisita kami. six five. O, diba? <laughs> Ngayon, seven thousand ordinary lang. Ngayon lang yon. Hindi pa masyadong mainit tong nakaraang half, yung first half nung bill na yon.
Hmm.
Eh ngayon, puro mainit. Kaya palagay ko mga ano, mga kulang-kulang eight tayo ngayon, susunod.
Mga pitong libo. Hmm.
Yan guys! Ingat-ingat talaga. At maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aming channel. Bye po, ayan si Tatang, oh, ayan.
Halo-halong kwentuhan, nasama ang kuryente. <laughs>
<laughs> Halo-halo na ang kwentuhan namin kasama sa palpak na shake. <laughs>
Nasama na pati kuryente. <laughs>
Ganon talaga. Variety show. Parang yung kay Missus din. Sa kay Shake Girl kung ano-ano.